Hi guys! For today's video nga ay ang unang pagsakay ni Kuya Jeiz sa bus. So pupunta nga kami sa Manila ngayon para ayusin yung mga requirements na kailangan pa namin ayusin, at eto nga, sumama si Kuya Jeiz dahil gusto nga daw niya ma-experience lumuwas. At dahil nga big boy na si Kuya Jeiz, hindi na siya pwedeng ikandong, kaya kami ang magkatabi at si Daddy naman ay nasa tapat namin. Madaling araw nga kami umalis sa amin dahil nga apat na oras ang biyahe namin hanggang Maynila. Sabi ko nga kay Kuya Jeiz ay matulog muna siya dahil malayo pa yung aming biyahe. Kaya lang hindi pa nga daw siya inaantok at gusto lang daw niyang tignan yung view sa window. Meron ngang umakyat na nag-aalok ng burger, kaya naman eto bumili kami dahil nga gusto daw niya ng burger. Pagkaubos nga niya ng burger ay nakatulog na din siya. Pero after nga ng ilang minuto ay nagising na din siya at ayan, nagtatanong na siya kung nasaan na nga daw kami. Medyo naiinip na nga din siya at ang tagal naman daw pala namin dumating. Ang layo nga daw pala ng Maynila sa amin. At naisip ko na nga na maiinip siya kaya naman nagbaon ako ng maraming snacks para sa kanya. Sabi ko nga ay kumain na siya ng mga snacks niya para naman hindi siya mainip. Ayan nga, nakakatatlong chichirya na siya sa isang upuan lang. Food trip nga lang ata yung gusto niya sa pagsama sa amin dito. At finally nga nakarating na din kami sa Maynila at ayan, sumakay kami ng jeep. First time nga din niyang masakay ng jeep nang may isip na siya. Sa amin kasi ay hindi naman din kami masyado nagko-commute. At kadalasan nga tricycle lang ang sinasakyan namin kung magko-commute kami. Pero madalas ay hinahatid naman kami ng daddy niya kung saan kami pupunta. Andito na nga kami sa simbahan kung saan ako bininyagan at kinukuha na nga namin yung requirements na para sa kasal namin. Ito nga yung simbahan dito at sabi ko nga pipicturan ko siya. After nga namin sa simbahan ay pumunta lang kami dito sa fast food sa tabi ng simbahan. Dahil lunchtime na nga din ay kakain na nga muna kami. Si Jeiz nga hindi masyado nakakain dahil nga busog pa daw siya sa mga kinain niya dun sa bus. Pero pinilit ko nga siyang kumain dahil nga malayo ang biyahe namin at for sure magugutom siya pamaya-maya. Sama ko na nga din itong maliit na bagay pero talaga namang natutuwa ako dahil lagi siyang inaasikaso ng daddy niya. Pagkatapos nga namin kumain ay sumakay na kami ng e-bike para naman magpunta dun sa mga tita ko. Tuwan-tuwa nga sila dahil e-bike pala ang uso ditong pamasada. Medyo masikip nga lang kami dito pero ang kagandahan ay nakakalusot siya kahit saang eskinita. First time nga lang din pala makakapunta ng anak ko sa mga tita ko dito. Hindi na nga ako nakapag-video dahil for the chika nga kami. Kaya naman eto, nagpicture-picture lang kami. Matagal na nga din kasi kaming hindi mga nagkikita. After nga namin magchikahan ng tita at pinsan ko ay eto, nakabalik na kami sa terminal. For the uwi na nga din kami agad dahil for sure hinahanap na kami ng bunso kong anak. Medyo matagal-tagal pa nga kami maghihintay dahil wala pa ngang sakay yung bus at kami yung kauna-unahan na sumakay. At habang naghihintay nga kami mapuno yung bus ay bumili muna din kami ng makakain namin. Actually, busog pa nga kami kaya lang nakakita si Kuya Jeiz ng donut. At pamaya-maya nga lang din ay umandar na yung bus at eto, nakakita naman siya ng bago niyang Kainin, nakabili siya ng makapuno at lengua. Eh kasi naman for the free taste, kaya ayun, natikman niya tuloy na masarap, kaya nagpabili din siya. Noong malapit na nga kami sa amin ay ayan, lumipat na si Kuya Jeiz sa daddy niya. Kaya naman eto ako for the lonely ang person. Pero okay lang dahil malapit na nga din kami sa amin. Kaya naman dito ko natatapusin ang aking vlog. Salamat sa panonood.